Ibinahagi ni Senador Imee Marcos ang kanyang nararamdaman ukol sa kasalukuyang ugnayan nila ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior Ayon sa kanya, hindi na sila madalas magkausap at ang kanilang mga pagkikita ay kadalasang limitado lamang sa mga pampublikong kaganapan. Inamin ng senadora na maraming humaharang sa kanilang personal na komunikasyon, kaya't bihira na nilang nagkakaroon ng pagkakataon na magkasama ng matagal o makapag-usap ng maayos. Ito ang pahayag ni Senador Imee sa isang press conference noong Huwebes ikadalawamput pito ng Marso, kasunod ng kanyang desisyon na umalis sa senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na pinangunahan ng kanyang kapatid na si Pangulong Marcos. Ayon kay Imee, matagal na nilang hindi nararanasan ang malalim na usapan at mga pribadong oras na magkasama. Matagal na kaming hindi masyado nag-uusap. Maraming humaharang. Matagal na. Nakikita ko lang kapag public events at saka mabilis lang yun, maraming tao ganoon, ang pahayag ng senadora. Naganap ang mga pahayag na ito ilang araw matapos niyang ilahad ang dahilan ng kanyang desisyon na hindi makipag-ugnayan ng mas malapitan sa kanyang kapatid. Noong Sabado ikadalawamput dalawa ng Marso, inamin ni Senador Imee na matagal na niyang hindi nakakausap ang kanyang kapatid dahil maraming nakapaligid sa kanya na humaharang. Ayon pa sa senadora, ang mga pagkikita nilang dalawa ay kadalasang limitado lamang sa mga okasyon kung saan kailangan nilang magsama para sa mga pampublikong aktibidad. Isang araw bago ang kanyang press conference, noong ikadalawamput anim ng Marso, inihayag ni Senador Imee na nagdesisyon siyang lisanin ang alyansa ng kanyang kapatid na si Pangulong Marcos at tumalikod sa kanyang pagiging bahagi ng senatorial slate. Aniya, hindi na niya nakikita ang kanyang sarili sa mga prinsipyo ng alyansa, lalo na sa isyu na may kinalaman kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, na siyang nakatampok sa kanyang mga isinasagawang investigasyon sa Senado. Matatandaang ang desisyon ni Senador Imee na umalis sa alyansa ay nag-ugat sa isang insidente noong ikadalawamput isa ng Marso, kung saan hindi binanggit ng Pangulo ang pangalan ng kanyang kapatid sa isang campaign rally sa Cavite. Ang hindi pagkakasama ng pangalan ni Imee sa naturang okasyon ay kasunod ng pamumuno ng senadora sa isang investigasyon ukol sa isyu ng ilegal na pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Ang investigasyong ito ay nagbigay daan sa mas maiinit na usapin at mga komento ukol sa relasyon ni Imee kay Pangulong Marcos at sa mga desisyon nito ukol sa pamahalaan. Ayon pa kay Imee, ang nangyaring hindi pagkakasama ng kanyang pangalan sa nasabing rally ay nagbigay linaw sa kanya na marahil ay hindi na siya tugma sa direksyon ng kasalukuyang administrasyon.
Hindi rin lingid sa kanyang kaalaman na ang kanyang mga posisyon sa ilang mga isyu ay nagbigay daan sa hindi pagkakaunawaan at tila naging hadlang sa kanya upang magpatuloy sa pagtulong sa kanyang kapatid sa politikal na aspeto. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, iniiwasan ni Imee na magbigay ng malalim na reaksyon o labis na pagbatikos laban sa kanyang kapatid. Ipinakita ng senadora ang kanyang respeto at paggalang sa Pangulo at iginiit na ang kanyang desisyon ay batay lamang sa mga prinsipyo at pananaw na hindi niya naitugma sa mga desisyon ng kasalukuyang administrasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?